Ganyan tayo maglinis ng aircon. Binabaklas natin lahat. Baklas po yan lahat. Wala pong matitira. At ayun din po ang board. Binabaklas din natin, pati yung fan motor. Ayan, para po safety tayo. Hindi siya mababasa, hindi siya masisira. So yan po, ganyan po natin yan nililinis, guys. Yan. So yan guys, babaklasin po natin yan ng buo lahat. Then mamaya, so yan guys, kung makikita nyo, binaklas na po natin ang buo. Yan. So guys, ayan ang ginagawa natin. Kung makikita nyo, yan. Lahat yan guys, sinasabon para matanggal yung bantot-bantot, yung mga anik-anik. Yan. Ganyan po tayo maglinis ng window type, guys. Yan po ang paglilinis natin sa window type. Hop. Basahin mo lang muna yon, basahin mo lang muna para lagyan mo ng chemical. And then ginagamitan po natin yan ng chemical. Sige, basahin mo. Papasukan mo ng tubig. Ay. Guys, itong ginagawa natin na to guys, ini-stir lang po muna natin siya para po may tubig. Kasi para po yung chemical sumiksik, pumasok po ng husto. Kasi may chemical po tayong ilalagay. Yan. Para po matanggal yung mga anik-anik. Ayan, o. Tapos chemical na po niyan ang ilalagay natin. So magtitimpla po tayo ng chemical. So guys, ayan, kita nyo gaano siya karumi.
Isa-isa po natin yung ini-spray, guys. Isa-isa. Para po maano natin. Ayan. Wala nang tubig. So guys, ayan yung chemical na linalagay natin. So kung makikita nyo, yun po siya, chemical. Yan po yung chemical na linalagay natin para dun sa unit. So guys, ito lalagyan natin siya ng chemical. Ito. Yan po. Sa harap, yung harapan lagyan mo, yan. Huwag sa foam, sa foam mo inaano eh. Yan. Yan, guys. Yan, guys, so ayan. Makikita nyo, yan na yung epekto ng chemical, guys. Tama na. Yan, guys.
Sobra pa to.
Sige na, mamaya doon na. Sprayan mo na yun.